Narara. Oo. Sana nag-area sila? Nagkagayak na. Ha? Panalo to, pwede itong lalagyanan, no? Lalagyan ng bihag.
Lalaki na
Yun, may crabs nga, oh. Yun, oh.
Dami nagluluno.
Aray. Ang dami luno, ano? May nahuli na kayo. Oh, lagi na dito, lulutuin ko na. Yun, oh. Yun. May ulam na.
Nadali na.
Ha? Narito na, pinagsama-sama na nila.
Oh, ito pa oh. Ito din to.
Anong oras kayo bababa doon?
Mamaya-maya din isa pa para kami.
Ba, yung mga 7, ganun. Doon na lang tayo pangipangita at lulutuin ko na rin doon. Basta rin, ipapakatihan ko lang sa ano. Oo. Hoy, papakatihan ko lang ito sa...
Sin.
Tubig,
Hindi, yung sa... Ano, ang dala ko doon na yung
Sprite.
seven, ay ano, Mountain Dew.
Mountain Dew. Dalawa, itutudo ko na yun.
Oh, mamaya isa.
Bakit?
Isa lang muna.
Isa lang.
Isa lang.
Mamaya uli yung isa.
Oo.
Ah, pang gabi.
Oo. Pag na ano ulit.
Basta isasama-sama ko na ito. Ah, kumbaga ito isasama-sama ko na, ano.
Oo.
Ngayon ay pang...
Laki oh.
Ha?
Oh, kabas din oh.
Nasaan daw? Ano yan?
Aba, astig.
Ang swerte mo ay.
Oo.
Tapangan lang yan.
Ano daw?
Galaki oh.
Yung likod. Yo. Oh.
Kaganda.
Lulutuin ko na, oh. Isang Mountain Dew lang, kahit isang kaldero na to.
Oo.
Oo, tapos mamaya uli yung isa.
Tutubigan ko pa, hindi na.
Hindi na. Yun ang Mountain Dew.
Yan na.
Ay hala. Babalawan ko, may tubig naman kayo doong iba, no?
Oo, dalawa yun.
Sige, sige. Kayo na, ang bahala. Pumunta na lang kayo doon. Lumalapit, ah. Hoy, ay paano yung gamit natin pagluto na doon? Basta pupunta kayo doon.
Oo.
Okay.
Lumalabas na po yung mga crabs. Pawalay pawala na po. Madami na po to. Baka may 1 kilo na yung ating lulutuin. No? Yung lahat ng huli, pinisan-pisan. Lahat ng huli, pinagsama-sama na. Na, ay, lulutuin ko. Oh. Ilan kayo?
Lima.
<laughs> 5.
Ano yan? KB.
Kung ano, no.
Anong huli mo?
Katang ba tawag dyan?
Si best friend ko.
<laughs> Namo, panimula na, no.
Ah, ay, palantigas. Ah, oo nga, ano. Wala na naman.
Simula na ba kayo? Nagsimula na.
Oo, ay, hindi, yung unang huli namin ng maliwanag pa, lulutuin ko, panghapunan.
Ang ganda, ano. Ay, ngayon lang, are.
Diyan
Ano?
Ngayon lang kuya, ngayon lang.
na kayo maghapunan.
Ano?
Di na, magluluto kami ah. Ako muna ang bantay ay.
Ano na?
Ah.
Tadali.
Kaya pala may dala kayong ano.
Oo. Hindi tayo nagpakipangita ay.
Butane.
Kanina ay, dumaan kami sa inyo ah.
Sa loob ba?
Oo, doon sa akin ako.
Ah, kada sir.
Oo. Wala pa kayo doon. Hindi kami umuna na, sabi naman nila susunod oh.
Ay, ano oras ba kayo bumaba dito?
Alas 4:30.
Ay, pag-agap naman pala eh.
Maga pala kuya eh.
Kami 5 ano, 5:20.
Sige, dali ha.
Oo.
Mamaya pag ano, pag ayun oh, yun lang, ubutin kakaunti pa, lawak ng kate ah.
Ah, saan sila?
Uy, ito ba magbabantay diyan?
Oo.
Ah. Ay, wala si kuya, masakit ang ulo.
Hindi natin makakasama.
Ah, ay, hindi makakasama.
Hindi makakasama.
Ngayon po, yung kaldero po natin na dala, isa lang. Kaya po dito na lang natin sa supot iya, ano. Ika nga po ay ano, kumbagay, ang tawag namin dito, cowboy naman, oh. Kumbaga, sama sa lahat, oh. Yan, oh. Dito na ho sa supot natin inilagay. Tapos kunting hugas. Opya. Kompleto rekado po tayo, oh. Yan, oh, bawang, bitsin, paminta, asin.
Nilublog ko na ho sa dagat para po mas malinis. Ayan oh. Ay, naku. Puno. Tapos babanlawan ko ng galing sa guop. Bulok yung isa eh. Ito pwede. Okay na ho, isang banlaw lang ho. Ito na po yung fresh. Yan tayo po kanya-kanya uling paraan ng pag luluto. Baka daw po magdalawang luto kaya kalahati muna. Damihan natin yung bawang. Direktahan na po lahat.
Yan na po. Oh. Paminta. Yan, di na po kayo maghapunan. Oh. Oh, para sa ating yun, oh. Manamis-namis na crabs. Kunin lang natin yung ating basura. Dito na, sa eco bag. Tapos asin. Tapos lalagyan po natin ng ito na po, oh, Mountain Dew po. Papakatihan po natin. Yeah. Yun, oh. <laughs> Nagalaw pa. Pero puso. Yun, ready na po ito, oh. Ari po yung butane. May <laughs> paa pala ari. Walang Diyo. Ako naghahanap ng ano, may paa pala ari. Walang Diyo, karang pala natabingi ay. <laughs> Pasensya na. Ah. Nagtataka ako ay. Oh. Naku, palyado pa.
Yung. Buti na lang. Dito po tayo kumuber sa puno. May puno po dito. Yan, ito puno. Ito po yung ugat. Okay na po, may apoy na. Kita ga. Pinagsama-sama ko na po yung Ricardo. Oh, yeah. Hintayin lang po natin. Okay, panalo. Kakaiba experience po, ari. Yung pala naman. Pinagsama-sama ko na po ang Ricardo nito. Oh. Yan na ho, nakulo na oh. Iniwan ko ho saglit. Ito po luto na oh. Pumula na ang hipon. Ah, ang ano oh. Yung. Mamaya na lang ho namin papainitin. Pero ako ho ay habang nag-aano oh. Lumakad ako sa gilid. Nakahuli ako ng 1, 2, 3, 5. 5 piraso po yan. Nakahuli po tayo ng oh. 5 piraso habang <laughs> narito tayo sa gilid. Okay na po ari. Oh. Yan, habang po tayo naghihintay sa kanila, ay tayo ay mangingilaw dito sa gilid. Oh. Ito na po yung ating lalantakan. May kanin na po kami. May baon din po sila. Oh, pero ito yung fresh ano natin. Fresh na fresh na anong tawag dyan? Yung seafoods. Okay na po, papatayin ko na po. Oh. Para papainitin na lang ho mamaya. Okay na. Diyan na yan. Yan, kakain po tayo mamaya. Pagdating po nila, sama-sama po tayo.